Ayan, mga prutas na ating nabili sa palengke. Ayan, murang-mura lang yan, limang klaseng yan. Kaya inyo nang tikman. Ito yung ating ubas. ten dollar lang yan. Bili na kayo. At yan ay po sabihin yung lamutak na yan. Ayan, hindi pa. Dahil yan ay nasa tatangnan pang lahat. Ayan, may nalaglag na isa na. Ayan, very fresh yan from the market. Ayan, tikman nyo ang isa dahil sobrang fresh niya. Mm. Ang tamis. At ito ang yung ating manggang nabili. Very fresh din yan. Ayan, bagong pitas yan sa puno. Yang tatlong yan ay, ayan na, sobrang tigas niya. Yang tatlong yan ay twenty dollar lang. Kaya murang-mura. At ito naman ating longan, hinugasan na natin yan. Nilagay na rin natin sa plastic dahil ipi-freezer natin yan at ibibigay na natin yan kay Lorenza. Ayan. Fresh na fresh din yan. Sobrang tigas niya, oh. Ayan, mura lang yan. Yan ay five dollar lang. At ito naman yung ating masarap na lansones. May itim man siya pero siya ay fresh na fresh pa din dahil oh, sobrang tigas pa rin niya. Ayan. Yan inadadali lamang sa lalagyan. Ayan, ito mura lang din to. ten dollar lang yan. At ito ay apat na piraso. Ang bili natin dyan ay ten dollar din. So, ayan yung ating nabili sa palengke na hindi naman natin nga kayang ubusin. <laughs> Ayan, ito yung ubas, lansones. Ayan yung ating longan. At ito pa. Ayan pa. So, ayan yung ating nabili for today sa palengke. Kuha na kayo dyan. Ayan, sobrang sarap niyan. At syempre, nagustuhan natin itong lansones. Iba, kakaiba pa rin yung lansones sa atin compare nyo sa lansones dito. Ay, yung ubas, same pa rin, same. Ay, yung longan, same. Ito kasi hindi ko alam kung saan galing. Kasi hindi pa natin natitikman. Kaya ayan, bili na kayo, pili na kayo. Napakadami kong Nabiling prutas ngayon para lang sa sarili natin yan. Pero hindi naman natin yan kayang ubusin. Ayan, hanggang next week na yan. So, hindi na tayo bibili. <laughs> Ayan ang ating prutas for today na nabili. Ayan, ilagay na natin to sa freezer dahil ready na yan para ilagay sa freezer. Ayan. So, lagay na natin ito. At ito namang ubas, nahugasan na natin yan. Mamaya kakain natin yung mangga. Sa isang araw yan. At saka, ayan, titikman natin yan mamaya after lunch. Ayan, sana na-enjoy nyo ang aking mga prutas for today.
I don't like. I don't know. I don't know. You know. Hindi nga sarap yan. Parang duhat.
Oo nga, te.
Yung bilo-bilo na pa. Mas mahal. Sarap. No, no, no. Tingnan mo yung kinuha ko isang Sarali, Paulelo. Sixty-eight. Masarap yan ang yung ano, grapes na.
Oo, kasi para siyang duhat.
Sixty dollar. Ano yan? Yung ano? Kamatis. Pinipicture mo yun?
Video. Sige, te. Ito naman ang ating nabiling prutas ngayon. Pomelo, melon, at syempre meron na naman tayong dragon fruit. Iyang tatlong yan ang nabili natin ngayon sa palengke at babalatan na natin yung ating pomelo. Igagayatin na natin din yung ating melon. Sobrang sweet niya, grabe. Balatan na natin yung ating pomelo dahil ito syempre pwede sa atin tong prutas na to. Dragon fruit, pwede din yan sa atin. Lahat naman ng prutas ay pwede sa atin. Yun nga lang, limitado ang ibang prutas dahil sa sobrang tamis niya.
Ganyan tayo magbalat ng pomelo kapag hindi natin napabalatan sa palengke. Yan nga pala ay binili natin sa Welcome. Kaya medyo hirap pa tayo sa pagbabalat. Finally, nabalatan na rin natin. Ayan, pahirapan naman tayo ngayon dyan sa pagbubukas. <laughs> Ayan, pahirapan na tayong magbaak niyan. Sige, itry mo lahat at kakayanin mo rin niyang buksan mamaya. Itodo mo na lahat yung iyong lakas para yan ay mabuksan mo. Ayan, sige, sige, buksan mo na yan. At wala nang paligoy-ligoy dahil alam kong gigil na gigil ka na dyan sa pagbubukas. <laughs> Ito namang melon ang ating bubuksan at ang ating gagayatin. Ilalagay na natin sa box para ready to eat na rin. At syempre, pwede natin yan i-share sa ating amo dahil hindi naman niya natin kayang ubusin dahil sobrang sweet niya talaga. Kasing sweet ko pag ako'y walang toyo. <laughs> Sobrang pagkamura ng pagkakabili natin dito sa melon na ito. Ito ay mula sa Japan, kaya sobrang sweet niya. Hindi ko alam, ang dami niyang isinale kahapon. Kasi kung may makikita nyo, meron siyang kaunting uh, black, pero yun ay hindi sira. Ayan, makikita nyo naman sa loob. Ayan, pag binuksan natin na talaga namang sobrang ganda niya. Ayan, wala siyang kasira-sira at napaka-fresh na fresh. Ayan, slice na natin at syempre pagkatapos nating i-slice yan, tinikman na agad natin dahil sobrang juicy niya at sobrang tamis.
Napakadami niyang isinale na melon na ganyan. Siguro nasa sampung piraso yun. Kaya ang benta-benta. Yung iba tatlo binili, dalawa. Dahil yung isang buong yan ay sampung dolyar lang. Kung ating ko-convert, sixty to fifty pesos lang yan sa atin. Kaya sobrang mura. Napakaraming bumili doon sa shop na yon. Dahil tuwing umaga nga lang yon, early in the morning, bago sila magsalansan. Pag may nakita silang medyo dark na, yun, isinesale na nila. Kahit yung ubas, doon ko rin yun nabili dahil sobrang mura nga. Hindi ko alam kung ba't nila minumurahan, lalo na pagka umaga na bagong bukas yung shop nila at nagsasalansan sila ng mga prutas. Yang lahat ng prutas na yan ay nabili natin para sa sarili natin. Hindi natin nakakalimutan bumili ng prutas every time na pupunta tayo sa palengke. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Huwag nyo kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel, Egiskel Vlog. Bye-bye!